Ayo, ayan oh. Ah, si Mare kasama yung inaanak ko. Ito yung inaanak ko. Ayan oh. Oh, hello.
Ito ba yan?
Opo.
Minsan lang pupunta dito yan eh.
Ito nga?
Meron silang dalang suma. Napakadami nilang dalang puto.
Ano pala to?
Pag nasa DRT ka, tataba ka.
Ba't lumaki na?
Ayan oh.
Payat nga kamo.
Dinala nila ako ng maraming puto. Oh, di ba?
Uy, buyag. Pero maputi pa rin.
Pumaya.
Bakit pumayat?
At ang dami din nilang suma na dinala. Ayan oh. Sino gumawa nito?
Ha?
Kami pong dalawa.
Kayong dalawa. Magkano ano ba kayo?
Akala ko baby pa.
Mga ano po, yung hindi po.
Ito ba asawa ni Raprap? Eh, Sino to?
Kapatid ni Roy- Royan?
Kapag
Kapatid ko po si Roy.
Ay, oo, kapatid ni Teacher Mary Ann to.
Mm.
Et- Oo, di ko na nakikilala kasi hindi naman ako madalas makichismisan dito sa mga to.
Yung pa yung asawa ko yung nandyan po.
Ito, ito asawa niya.
Madalang nila akong pasyalan dito.
Ah, yan.
Pero pag pumasyal, may dalang pagkain. Tataba ka talaga dito. Itong mga dalawang talaga na to.
Mm.
Ayan oh. May kasamang buko yan. Ayan oh. So, di ba? Tikman natin.
Talaga?
Ano sabi mo?
Masarap. Sakto lang.
Ito ang binibigay nila sa mga turista pag umaakyat sa DRT dati, di ba, Mare?
Mm.
Hmm.
Nasisikat wala na nito.
Dati kasi, ang DRT, pinupuntahan ng mga turista. Eh, ngayon hindi na dahil walang tubig.
Wala nang tubig, tuyo na.
Mm-hmm. Mahiyaan yung inaanak ko.
Kay Talon Pedro.
Wala. Bebe! Ah!
Buti na lang, hindi ko dala yung baby ko.
Kamukha ni paring Roy.
Kumakumain siya ito.
Kuya Chris, kain tayo. Kain po tayo. Tikman natin yung binigay nila sa akin puto.
Gagawin namin yung tayo sa iyo.
Oo, tsaka malagyan siya ng ano, yung nyug.
Hmm?
Nyug, maraming nyug.
Masarap, hindi siya matamis, Mare.
Oo.
Sarap.
Ano, pangkape.
Sakto lang.
Every morning, pangkape.
Hmm, sakto.
Ayun po, sa kape talaga, ma.
Mm.
Timing kasi nagkakape ako. Ayan. Ang galing talaga tumiming ng kumari ko eh.